Nanahimik siya ang puta.
Ano?
Super Inggo! Super Inggo.
Edit.
Video ba yan?
Super Inggo.
Tapos ka na ba?
Hindi pa.
Ito mamaya.
Pak, parang nauna ako pa buhok mo ha. Ha.
Puta na, baka madali na sa gitnang yun, oh.
Hindi ako mas mama.
Headbangers!
Pero mahahabol ko na.
Pero okay sa'yo kalbo.
Hindi na mahabol. Okay sa akin?
Mahabol dito eh.
Ano, okay ba sa akin kalbo? Ayoko nga ng kalbo eh.
Nagpakalbo
Hindi na makita dyan eh.
Hindi mainit.
Di ba yun na yun? Hindi rin yun eh. Parehas lang yun eh. Kasi kahit ano,
Pwede naman ata may ilaw dyan habang naka-video.
Ay, hindi.
Kahit konti, di ba?
Hindi, dati nung nagpakalbo
Kaya alam siya yun eh.
Pero nung long hair ako dati, nung high school life ako, anong pagka-graduate ng high school, Natitiis ko pa.
Kita ba?
Pero ngayon hindi na. Pero nahabol ko na buhok mo, gago.
Hindi ba?
Bumagsak ka na, min.
Lagi na nga ako.
Hindi mahabol yan.
Malapit lang pala.
Kita kita. Chato.
Masisira yung pare.
Pasuya.
Tanga, nung dito sa harap, gago bagay sa'yo. Hindi mo na
Cellphone, may flashlight.
Mainit eh. Yung may cellphone, may flashlight dyan.
Niya lang may
May flashlight naman dyan oh.
Ano pa kaya ako mahanap ng salamin? Saan kaya may salamin kahit maliit?
Eh si Alvin, hindi naman
Yung salamin pala, napakalaki, nasa gilid lang ang
Eh si Alvin, hindi naman sasalita. Si Alvin yan, hindi nagsasalita.
Nandun lang pala yung salamin.
Hindi, pero bagay nga sa'yo yung ano, may buhok dito. Mas dito medyo kalbo.
Dapat yung mapalagyan ko pa sa'yo ng ano.
Utak ko'y tanga, wala tayong labahan.
Pag sumsunod to, happy birthday!
Hindi ako marunong pag-blade.
Ay, hindi. Hindi muna kasi unahin ng labahin. Gunting muna yun eh. Gaganon muna ng gunting yun eh.
Tsaka ano yung
Tsaka ano ng konting blade. Ganun, hindi unahin ng labahan agad yun.
Baka tumama kasi dito.
Parang yun yun, yung kamo, Yung kamo muna yun.
Pare, alalayan mo din, baka makantuhan Baka naman birthday.
Hindi, pero marunong ako sa labahan. Pero sa blade, hindi.
Diyan papunta sa'yo.
Dahan-dahan lang. Hindi, kung pasmado ka.
Pag ganun yun. Hindi
Sabi niya kayo na yung dalawa oh. Magkabila.
Magiging
Saan, Ryan?
Sige, sige.
Pare, may sumusunod na dito. Lakas nun.
Ano, uy, wala na tayong yelo.
Tangina, tingnan mo yung magkapayelo oh. Ano yung tsura nito?
Malamig yata yun.
Uy,
Yan, tunay na rice.
<laughs> oh, may headbang.
Ito ano ko eh.
Uy, kila ba?
Tingin mataba pagkakalbo.
Kaya pa, kaya pa. Pero pag gumewang na hanggang doon yan, naalalayan ko na yun.
Ano, okay ba yun? Tingin mataba?
Wala.
Hindi
ka naman kasi laki ng utol yun. DJ shot.
Kuya.
Kami na naman ito eh.
Pare, tayo ba dito? Lagay mo naman yung bag mo dito.
Hindi, basa eh. Papatong ko ata eh.
Hindi, yung katawan niya kasi.
Lagay mo yung bag mo dyan. Delicate.
Pag nakita mo yung mga taga-Tayuman, ang lalapad kasi lapad ni Kuya.
Okay lang yan, lalabang ko naman.
Baka bukulan din yan. Okay na yan, okay na yan. Sige, sige, sige.
Ah, sa May tagalaba ako.
Okay na yan. Ay, foam naman eh.
Yung even nga ng tantrums, nilagay ko yung buhok sa ganito.
Pare, wala ba may cellphone sa'yo ng ilaw? Si ano?
Gumano siya oh, tama yung mukha niya sa ano, buhok.
Si Patrick, si Jonel. Si Jonel yun, namit mo na yun.
Ilaw yan, malakas ilaw niyan.
Di ba namit mo na si Jonel?
Teka, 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 tatanggal ako naman.
Pinsan namin ni Kuya, nung nakainuman mo ng January 1, diyan sa amin.
Matigas.
Tingnan mo katawan nun, katawan ni Kuya, di ba?
Panood nyo na sa kanya yan, ha? Dog.
Ayan, pinsan ko yun sa side ng Rodriguez. Ako, yung katawan ko, Mendoza eh.
Pare, baka magkamali, diretso yun sa upuan.
Kasi hindi ako tumataba. Ayan, kahit ano mo kay ano, Tonying.
Sige, lalayo ko.
Kaya ang sabi na ito eh, bagay raw sa akin kalbo. Sabi ko, puta, mataba naman ako tignan sa kalbo.
Ang sarap manood. Ina, lakas mo magyaya, Marvin.
Pero yung katawan ko, hindi lumalapat kasing lapad ni Kuya.
Wala ako nagpa-popcorn ha.
Diba? Kasi yung katawan ko, Mendoza.
Oy, TL, tululaway.
Pinagtripan, no?
True love.
Pare, dumidiretso na nga, eh.
True love.
Buti nga walang ano eh,
Pero ayoko nung ganun.
Ay!
Mataba na nga si Kuya, pati ako tataba pa ng ganun.
tululaway.
Diba?
Ano talo to pag pinanood yan?
Siyempre, sa mga mana-mana lang yan eh.
<laughs>
Mga 3 months siya pa bago mapapanood.
M&M lang yan, M&M. Mana-mana lang yan.
Pare, upload mo YouTube.
<laughs>
Ate, upload mo naman YouTube yan, oh.
Si Paul, di naman tumaba yun si Paul eh.
Pag nakita mo si Kuya ngayon, magugulat ka.
Ah.
Eh?
True love na.
Yung tawa mo.
Bakit labi pa ang putang ina?
Yung tawa ko?
Pa rin nagbubuhat. Okay na yan.
Paangat, pag ano na, pag ano na, pag ano na.
Kanina pa yan.
Gusto mo na ba mag-asawa? Madali lang na mag-asawa.
Hindi. Madali lang magpataba. Ang mahirap magpapayat. Hindi, totoo.
Mahirap talaga, mahirap. Kasi
Hirap ko payat talaga.
Totoo. Hindi, totoo. Kasi ako dati payat talaga ako. Gusto kong tumaba
oo,
Nag-post like.
eh.
madali lang naman talaga magpataba. Kumain ka lang na kumain, magpaiwan ka sa kusina.
Eh,
Napagtripan ng photo.
Tawag ka, tawag, tawag.
Kinabukasan, taba mo na.
sabi ko sa ano,
Ano si
Ganun lang
Tawag sa loob.
Buda?
naman yun eh.
<laughs>
sabi ko
Tawag ka.
Ikaw si Buda, na ba?
sa Ermat, Ying, sabi ko sa Ermat ko ah,
Oh, kain na kain.
Tawag ka.
Nay, gusto kong tumaba.
Ganun lang yun eh.
Sabi ah, gusto mong tumaba, parang ano ah, pag tumaba ka
Ano
Yung kasi nila ay magpaiwan sa kusina eh.
na, magpapayat ka ngayon. Sabi, hindi na, gusto ko talaga tumaba. Kasi si Kuya noon, yung,
Yung bakit na kain?
Pare, kawawa na to ba? Tingnan mo yung tsura.
Ying, kasi si Kuya noon, si Kuya ang katawan noon sa akin.
Ooh, damn.
Tapos ang katawan ko sa'yo.
Tawag pa. Tawag na ata.
Ganun dati kami. Tapos nung tumaba si Kuya ng talagang taba na lapad, tapos ako, lumapad ako na ganito.
<laughs> Sakit sa mata.